Ito po ang bar dito sa El Pueblo. Atin pong tingnan kung ano itsura ng bar na to. Ayan, meron pa nakalagay na ganyan, Powell. Ayan, may salamin. Kita nyo naman kung gaano ka fashionable ang lugar. Ayan. Yan ang gilid ng bar. At syempre, ito ang bar. Buksan natin ang pinto. Magkano ba to? Hindi. Ayan. Ito po si Reymund. Taga dito sa bar. <laughs> Siya po ang may-ari ng bar na to.
It's not
At the same time, waiter.
'cause you're not here by my side.
<laughs> Kita nyo naman, napaka-inspiradong kumanta ni Reymund. Ayan po, panoorin nyo.
Calling eyes, I feel deep down inside.
<laughs> Ayan, mugs and buckets.
Maybe I'm just missing you all alone. When will you be coming home? Can you feel me? See me falling away.
<laughs> Ang kulit. <laughs> Ayan po.
Can you hear me?
Bye-bye!